Hello guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Yeah, good morning daw. So guys, nami diri sa Pinikas. Unsa ni tabo? Oh, imong wasingan? Wasingan nimo? Ah. So guys, nindot kay diri area ha guys. Oh. Duha ka buntod na guys. Sus. Diri mi sa kuan, bukid sa Pagadian. Bukid kayo. Kanang kuan, kanang buntura, kanang buntura, kana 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 makita ninyo. Makita na ninyo sa Siayan o sa Sindangan. Kuan, <clears throat> way lain pinakataas nga buntod. Sige. Suba. Abot. <clears throat> Yan. Ayan ang tinatawag na Pinikas. Pinukis. Ano ito yung pangalan na Ros? Pinukis? Ha? Pinukis? Oh. Manay Pinukis kana makita nato sa kuan ba sa Siayan. Makita kay na sa Sindangan. Oh, ha?
Taas kayo mga buntura pero kay kinatas.
Ay, buntod.
Kinatasan jud ang pinog.
<clears throat> Naa naman ta sa buntod god kaso lang patag ni dapita.
Kina duha ka bunto dalaga na, duha ka bunto dalaga.
Ah, dalaga.
Hmm.
So, ah, ah,
Totoy sa dalaga kuno na ingon sa ay.
dalaga ko na ingon si Boro. Totoy, do ka totoy. Virgin.
Taga dire man pud ang Taga dire.
Hey, ha? Hala. So, mao na Pinukis. Ang Pinukis makita pag naka sa Siayan. So, buntod lang taon dito.
Wato ka, di ba nakatura gibo?
Oh, gibo.
Oh, mak maabot pa sa tagan, makita na ning kaning kultura.
Mao na siya. Kana lagi.
Kinatasaan, ito mo na.
Mao na pinakataas, di ba? Makita nato. So, buntod din itong ipatungan. Oh. Pag-abot diri sa ibabaw, sa taas, patag na siya kahumayan, Brad. Mm. Namaligya na. Vlogger pa. Tao na na oy. Kuha na ko sa rasa. Baho. Ha? Eh. Ay, bahay guys, di makita. May pabahay sila sa ano, sa baba ng Pikas. Pinukis. Yan ang tinatawag na Pinukis. Kay gipikas man di Pinukis. O ano, ito dito pa ito ko. Kuyawa no? Buntod kay na makita nato dito. Pag-abot diri patag. So nata sa buntod, panaog panaog ta panaog tubig. Lapad na siya kahumayan.
Nata sa buntod pero patag.
Lagi. Nakuha ni siya guys kanang kanang napalibutan ng bundok. So kapatagan sa ubos. Alam mga to patatang ko ni. Marami mga balay-balay po dito.
Amo,
Ah, sige. Ah, guys. Padulong ni kuan kanang kanang balay. Balay sa mga subani. Uy, mamasol na guys dito. So, sa bundok may pabahay sila. Pag naglandslide ay isang no lang. Isang hugno patay. Kwarta sa gobyerno. Bulsa na yun. Delikado man. Layo pa jud gibutang pabahay, way way doon. Okay gani magpabutang pabahay dapat semento ang kalsada. Kalainat mo. Oh. <laughs> Siguro dagko ng bitin diya. Dagog bato eh. Dagkog bato guys, dagkog bato. Oh, come on. So, ay pabahay walay kuryente. Magunsa na lang. So guys, nami diri sa kuan. Pinukis. Tunga-tunga sa buntod. Oh, tunga-tunga sa buntod. Doon na dai sa buntod. Tro. Ang galing. Weh. Palit ka? So, mamaligya ay taga sa tam tambal. Ay, sayang nga, nakapalit ang buang. Ako wala pa. So, unya na ta mag-vlog ha. Okay. Nindot kay mag-vlog diri kay na mga balay diri oh. Da oh, mga balay yan, pabahay. Akala mo sementeryo. Hindi sementeryo yan, bahay yan. Mm. So guys, kuan, mani pabahay nila. Nindot kay lang pabahay. Daghan kay balay pero walay tawo. Ay, ang kabayo nimo. Manipa na dong. Oy, luya po na oy. Butanas mong kabayo dong, di na kinahanglan guyuron.
Ay. Di man motubag oy. Di man motubag ang bagets. Adlok dagoy. Ay kadlok sa nawong ani oh, naka-collagen na ba ni nawong ani. Maro magyapon maro ko may ipit. Dako kay kog aybag. Buang oy. Ano? Sa tinuod lang, bato-bato ni diri dapita. Oh. Bato-bato. Bato-bato sa langit ang matamaan. Hala. Kasuko ra oy. Di magalit ka. Nga nga. So guys, ang pabahay nila ay sa ibaba ng bundok. So makaro, magkaroon ng landslide ay anhing ang labas. Talaga namang ano, walang nanirahan dito kasi alam mo, delikado din eh. Landslide. Mga bobo talaga ang mga gumawa nito, no? Sino bang gustong tumira dyan? Oh, bundok yan. Tapos pabahay sa baba. Nga nga. Di tsugi. Gago. Peace lang. Peace nga isda, ha? Mo ni lang pabahay diri sa Lison Valley. Lison Valley yan, ha? Oh, yes. Nanay signal, no? May signal.
Ah, tubar.
Ah, pwede na. four G.
Dili ka kita, dili ka kuha connection eh.
Ah, manawag na si Roso niya. Patawagon na to. Oh, di ba? Pabahay na niya, bundok sa taas. Hoy, kuyaw. Di mahugno. Thank you. Kinsa ba'y gusto mo? Mupuyo diri dapita. Isa ra may nagkuan, namuyo. Nga tambal te. Naulaw siya ay. Ano tindahan dire dam?
Ha?
Nay tindahan dire?
Oo na. Di sa ibabaw.
Sa unahan. Kay ko daga namuyo, kumur-kamur managway. <laughs> Adlok. Ay kanding, lingaw sa kanding ay. Unsa man na me? Tinula ka? Sige niya dula ta. Oh, di ba? Pabahay nila ito, guys. Oh, nako. Wala pa jud gisemento ni kalsada. Nya bato-bato be ni diri dapita. Nagibak sa tatay o namatay. Ipatay na yung mga sagbot. Oh, kanding. Ay ba? Dapat ano?
Unsa naman oy. Bihar, Arcelio. May pangalan bawat ano, bawat bahay may ano na pangalan. May buntag datay. May buntag. Namaligya mig tambal. Namaligya mig tambal. Oh, tambal gikan Siquijor. Mga hilo. Bas ha? Naa mi baligya.